Alright mga kaluto, magandang araw sa ating lahat. Ngayon, samahan nyo kami at magluluto tayo ng pakbet. Okay, so pakbet ito na may kasamang kalabasa at sasahugan natin ng laman ng baboy. Okay, so ito yung mga sangkap natin. Okay, so nag-share lang kami dito ng tig to thirty pesos, no? So lima kaming kakain, okay? So mga kaluto, no? Sa mga subscriber natin dyan at sa mga manonood natin, no? Huwag po kayong magsawa na manood sa aming mga vlog at mag-subscribe, share ang ating mga videos, okay? Para ganahan pa kami mag-upload ng mga ganitong lutuin. Okay, so ito, no, ginisa lamang natin yung uh, laman ng baboy, no? Medyo papapulahin lang natin. Okay, kailangan siyang pumula para lumabas yung uh, aroma niya at yung lasa. Okay, mas masarap po kasi pinapapula natin ng ating panahog. Okay. So, kahit di po tayo maglagay ng mantika, kung sana pong magmamantika yan. Ayan, nakita nyo naman po, no? Okay. So, ayan, mamula-mula na po siya. No? Medyo pag-golden brown pa po natin para sure po tayo na malasa po ang ating sahog. Okay. Ang location nga po pala namin ay dito po sa Concepcion, Tarlac. Madalas po kami nagluluto ng aming hapunan pagkayari, pagka-out po namin sa aming trabaho. Okay. So ito po, ano, ganito po ang pagluluto dito sa aming lugar. Kaya nag-golden brown na po, ano. Okay, so ibig sabihin po, pwede na po tayong maglagay dyan ng bawang at sibuyas. Okay, dahil nag-golden brown na siya. Right? So, ayan po. Mm, pwede na siguro itong lagyan. Ayan. Lagyan na po natin ng bawang, no? Ayan, papapulahin lang din po natin ang ating bawang para po lumabas ang kanyang aroma. Okay. Mga kaluto, no? Uh, ulitin ko po, ako po ay nagpapasalamat sa inyo uh, sa walang sawa po na pagsuporta nyo sa amin, sa amin pong mini vlog na pagluluto, no?
Uh, ito po ay ako po ay lubos na nagagalak sa inyo at hindi po kayo nagsasawa na suportahan po kami. Lalo na po yung mga nagla-like and share dyan at nagko-comment po. No, mga sir, ma'am, malaki po ang pasasalamat ko sa inyo. Okay? So ito po, papulahin lang po natin ang bawang at ang sibuyas. Ayan. Ayan po, haluin na po natin, no? Kailangan po talaga kasi mag golden brown siya para masarap ang ating lulutuing pakbet Tagalog. Okay? Lagyan po natin ng kamatis. Okay, ang number one po na nagpapasarap ng ating pagluto ng pakbet, hindi po mawawala ang ating kamatis, no? Uh, bukod po sa siya ay nagmasustansya, siya po ay nagpapakulay ng ating pakbet, no? Para maging mamula-mula ang ating pakbet Tagalog. Yan po, nagtatanggal ng pait ng ating ampalaya. Ayan, ganyan lang po ang ating gagawin, no? Uh, try nyo rin po ito sa inyong mga tahanan, no? Sure po ako na magugustuhan ito ng ating pamilya. Ayan, then nilagay na po natin ang kalabasa. Kalabasa po ang aming pinili. Hindi na po kami bumili ng kamote, no? Kasi ang kalabasa po medyo mura po ngayon. Kaya kalabasa na lang ang aming inilagay at masustansya pa. Okay. So ayan, ginisa lang po natin. Then lagay natin yung sitaw. Ayan. Sitaw po, no? Hindi po mawawala yan sa pakbet natin pag meron tayong kalabasa. Ang partner niya po ay sitaw. Ayan po. So dito pa lang po, naamoy ko na po, no? Uh, sakto po, nagugutom na rin po kami. Ayan po ang ating pakbet, no? Medyo gigisa lang po natin ng konti. Ayan. So masarap po ito. Ayan po. Ayan. So lalagay po natin dito ay bagoong, no? Uh, bagoong po, ito po yung uh, uh, fish po na binuro. Okay, sa iba, sa Kapampangan po kasi ang bagoong po ay alamang, no? So sa amin po, ang bagoong po, ito po yung isdang binuro. Okay, so ayan po ang ating bagoong. Ayun. So hintayin lang po natin siyang kumulo hanggang sa lumambot po ang ating kalabasa at ang ating sitaw bago natin ilagay ang talong at ang ampalaya. Okay, ayan, so maamoy na po. Then lagyan pa po natin ng konting sabaw, no? Para po hindi siya matuyo. Ayan, then lagay na po natin yung talong, no? Medyo malambot po kasi ang ating talong kaya inuli natin para hindi po magsagi. Okay, So, mas masarap po kasi siya na hindi po sobrang lambot. Ayan. Ganyan din ba mga kaluto ang pagluluto sa inyo ng pakbet? Pa-comment naman po kung ganyan din, no? Sa amin po kasi dito sa probinsya, sa parteng Luzon, ito po ang aming pagluluto. Ayan po, nilagay na po atin, natin ang talong, ampalaya at ang okra. Ayan po. Hintayin na lang po natin itong lumambot. Okay. Ayan po, kumukulo na po siya, no? Oh, napakasarap po nito mga kaluto. Budget meal lang po. Lima po kaming kakain dito, no? So, sa halagang one hundred fifty pesos, nakabili na po kami ng sahog. Then, uh, nakabili na po kami ng gulay. Dito po kasi sa aming probinsya, mura lang po ang gulay. Makabili po kayo ng halagang singkwenta pesos, sixty pesos. Talagang marami na po iyon. Ayan po. Okay, no? So, napakasarap po nito mga kaluto. Right, no? So, salamat po sa inyo, no? Sa ating mga manonood. At sumubaybay na naman po kayo sa aming vlog, no? Sa susunod po na aming pagluluto, uh, mag-comment naman po kayo kung ano po yung uh, may share nyo na aming lulutuin. Okay, para maiba naman po. Yan po kasi mabilis dito sa amin, lalo na nasa probinsya po kami, no? So, thank you very much po and God bless po sa ating lahat.